So, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Lahat ng papuri, pasasalamat, pagdadakila, inialay ko lamang sa nag-iisang tagapaglikha, ang naglikha ng kalangitan, ng kalupaan at anuman na napasailalim dito. Gayon din ang pagpapala ng Allah, kapayapaan, biyaya ay pagkakaloob sa huling sugo ng Allah para sa lahat, ang habag sa sangkatauhan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampu ng kanyang mga pamilya, kanyang mga sahaba, kasamahan at tagasunod hanggang sa araw ng paghukom. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, binabati ko kayo ng pagbati ng kapayapaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gayon din, binabati ko ang aking mga mahal na kababayan, mga panauhin na naririto sa sandaling ito, na nakikihalubilo, nakikisalo upang ipagdiwang natin ng maiksing pagdiriwang ang pagkakataon na ipinagkakaloob ng ating tagapaglikha sa ating kababayan na naging ligtas sa sakuna na maaaring mangyari sa kanya sa mga susunod na pagkakataon. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga mahal na panauhin, naririto po kami upang ihandog sa inyo ang mahalagang paksa na dapat maunawaan ng bawat isa sa atin. Mapamuslim man o hindi Muslim, nararapat nating alamin, nararapat nating matutunan, matuklasan kung ano ang nilalaman na napakagandang mensahe, napakagandang mensahe ng Islam para sa sangkatauhan. Hindi para lamang sa mga Muslim, kundi para sa lahat ng mga nilikha. Mapatao man o hindi tao, ang Islam dumating bilang habag, awa sa lahat ng mga nilikha. Sa mga sandaling ito, ilan lamang ang aming babanggitin sa napakaraming kagandahan ng Islam.
Sa Islam, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, dito mo matatagpuan ang napakasimpleng aral, napakagaan na aral, napakadaling unawain na aral, na kung saan hindi ka malilito, na kung saan hindi ka maliligaw, na kung saan hindi ka mahihirapan. Dito mo makikita sa aral ng Islam. Ginawa ng Allah na maging magaan. Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Hindi ginawa ng Allah sa relihiyong Islam ang magpapahirap sa mga tao. Dito sa Islam, itinuturo ang napakadaling unawain na doktrina ng pagkilala sa ating tunay na nag-iisang tagapaglikha, na siya ay nag-iisa lamang, na siya ay walang katambal, na siya ay makapangyarihan, na siya ay walang katulad, na siya ay walang kawangis. Kakaiba siya totally sa lahat ng kanyang mga nilikha. Dito sa Islam, mararamdaman ang tunay na kapatiran. Ang Islam nagtuturo ng napakagandang kapatiran na kung saan higit pa sa relasyon ng magulang sa kanyang anak, higit pa sa relasyon ng magkadugo. Dito sa Islam, dito mo matatagpuan ang tunay na kapatiran. Dito sa Islam, ang lahat ng tagusunod ay sumusunod sa Islam. Dapat silang sumunod sa Islam na may pang-unawa, hindi mga blind followers, kundi nag-aaral upang sundin, upang isagawa, upang isakatuparan ang utos salita ng tagapaglikha. Dito sa Islam, nagtuturo ng maayos na pakikitungo sa lahat. Sa kapwa natin tao, magsisimula sa ating mga magulang. Ang Islam nagtuturo na bawal kang makitungo ng masama sa iyong magulang. At sa Islam, dito mo lang matatagpuan ang napakataas na uri ng paggalang sa magulang na kung saan hindi mo pa makikita sa lahat ng katuruan na anumang relihiyon. Dito sa Islam, kahit isang salita lamang ng pagtanggi na off, ipinagbabawal ng Islam na sabihin mo sa iyong magulang, ganyan namin iginagalang ang aming mga magulang sa Islam. Sinong nagturo sa amin? Ang Islam. Sinong nagmulat sa amin? Ang Islam. Sinong humubog sa amin? Ito ang Islam. Sa Islam, mga kababayan, mga kapatid, dito nyo makikita ang mga bagay na kung saan hindi nyo pa natutuklasan sa anumang aral na ipinapakita ninyo mga mangangaral. Dito sa Islam, nagtuturo ng pakikitungo sa lahat ng maayos, ng mapayapa, ng makatarungan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa maluwalhating Quran, La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Hindi kayo pinagbabawalan ng Allah. Magandang balita ito para sa lahat, mapa-Muslim man o hindi Muslim. Magandang balita sapagkat Nakikita natin, tayo iminulat ng ating mga magulang. Ang Muslim, hindi niya makatabi ang Kristiyano. Ang Kristiyano, hindi pwedeng lumapit sa Muslim. Yun ang inimulat sa atin ng ating mga magulang. Subalit yun pala ay kabaliktaran. Ang Islam ay nagtuturo. Sabi ng Allah sa maluwalhating Quran, hindi kayo pinagbabawalan ng Allah. Hindi kayo pinagbabawalan ng Allah sa mga tao na kung saan hindi kayo kinakalaban tungkol sa inyong relihiyon. Hindi kayo inaalis sa inyong mga tahanan. Hindi kayo sinasaktan. Hindi kayo ginagawa ng masama, na makitungo kayo sa kanila. Sa paanong pakikitungo? Makitungo kayo sa kanila ng mahusay, ng mabuting pakikitungo, mahusay na pakikitungo at makatarungan na pakikitungo. Yan ay pinakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung sa kanyang kapanahonan na binanggit ng ating mahal na Sheikh na isang Yahudi, isang Hudyo na kung saan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay palagi niyang sinasaktan. Sa paanong paraan? Naglalagay siya ng maruruming bagay sa tahanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paglabas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakikita niya ang dumi na inilalagay ng Hudyo. Nung minsan isang araw, wala nang dumi, nagtataka ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asan na yung naglalagay ng dumi? Tapos anong ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Binisita niya yung Hudyo. Binisita niya yung naglalagay ng dumi sa kanyang tahanan. Natagpuan niya na may sakit. Halina kayo, sabi niya sa kanyang mga kasamahan, ayon kay Buraida radiyallahu an, puntahan natin ang Hudyo na nagkasakit, yung kapitbahay natin na Hudyo. Tingnan niyo, kapitbahay niyang Hudyo, hindi Muslim. Sabi na, halina kayo, puntahan natin, tumungo tayo sa kanya. At kinausap nila ang Hudyo, kumusta ka na, o pulan? At natagpuan nila na may sakit. At tinanong, kinausap ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at dumating sa punto, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya pulan, ishhad an la ilaha illallah." Sabihin mo, la ilaha illallah. Walang ibang Panginoon kundi ang Allah lamang, nag-iisa. At siya lamang, ang itong salita na ito ang magiging daan mo sa iyong kaligtasan. Kilalanin mo ang nag-iisang Panginoon at ako bilang sugo ng Panginoon. Titingin ang Yahudi sa kanyang tatay. Titingnan niya ang kanyang tatay. Titingnan din niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanong naman ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O pulan," sabi niya, "magshahada ka na. Sabihin mo, la ilaha illallah." Titingin sa kanyang magulang, titingin din sa kanya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In the end, nung makita ng kanyang tatay ang pakikitungong maganda ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang magandang asal na ipinamulat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga tao, kahit hindi sa mga Muslim. Anong ginawa ng kanyang tatay? Sabi niya, "O anak," sabi niya, "sundin mo si Abul Qasim. Sundin mo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nagshahada ang Yahudi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Nagshahada because sa magandang pakikitungo. Kaya sabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, sabi niya, O mga Muslim, sabi niya, kung makikita lang ng mga hindi Muslim ang kagandahan ng aral, ng turo ng Islam, wallahi, papasok silang lahat sa Islam. Hindi na kayo maghihirap. Gaya ng ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi na siya naghirapan magdawa. Nung pumasok siya sa Makkah, nagsipasukan ang mga Hudyo, ang mga Quraysh, na kung saan nanakit sa kanya yung kanyang kapanahunan at sa mga sahaba, pumasok sila sa Islam. Pumasok sila sa Islam, fi dinillahi afwaja. Nagsipasukan silang lahat sa Islam. Anong ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bumawi ba siya? Sinaktan niya ba sila? Hindi. Wallah, hindi niya sinaktan ang mga tao, kundi sabi niya, "Lumayo na kayo at kayo ay malaya na." Ganyan ang mga Muslim. Ganyan ang pakikitungo nila sa mga hindi Muslim. Ganyan ang aral ng Islam. Kailangan lang mamulat tayo. At kung meron tayong makikita sa Islam na gawain ng ilang mga Muslim, ito po ay hindi patunay na ang Islam ay siyang relihiyong mali. Ang Islam ay nagtuturo ng kasamaan. Ang Islam ay nagtuturo ng pagdanak ng dugo. Ang Islam ay nagtuturo ng kapayapaan. Sa pangalan pa lang ng Islam, mararamdaman mo na ang pinapahiwatig nitong kapayapaan, kaginhawaan, at maganda at mahusay na pakikitungo sa bawat isa. Yan po ang turo ng Islam. Huwag nating tingnan ang Islam sa mga tagasunod nito. Kahit anumang relihiyon, kahit anumang relihiyon, merong mga tagasunod. At makikita mo sa kanilang tagasunod ay merong sumusunod, merong mabuti, meron din silang masama. At kung titingnan natin ang kasamaan ng bawat isa sa bawat relihiyon, wala tayong mapapasukan. Wala tayong mapapasukan. Kaya ganun din po, huwag nating tingnan ang Islam sa mga taong tagasunod nito. Tao lamang sila na kung saan tagasunod lamang na nagsisikap ng magpakabuti, pero tao lamang na meron pa ring pagkakamali. Ang Islam ay parang puno at namumunga ng mabuting bunga at meron ding sirang bunga. At kung gusto mong malaman ang ganda, sarap na at tamis ng punong yan, huwag mong tikman ang bulok na puno. Huwag mong tikman yung sira, kundi tikman mo yung maayos, maayos na bunga, masarap na bunga nito para maramdaman mo kung gaano kasarap ang puno na yan. Ganun din, tingnan po natin ang Islam sa aral ng Islam, hindi sa mga Muslim sa ating paligid. Kung titingin tayo sa tao, tingnan lamang natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat sinabi ng Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha kathira." Meron kayong magandang ehemplo, pinakamahusay na ehemplo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito siya ang the best na ehemplo na kung saan pati ang mga non-believers, non-Muslims ay kumikilala at pumupuri kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basahin niyo ang kanyang sira, ang kanyang history sa internet. Makikita niyo kung gaano kaganda ang background ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, hindi ko na po patatagalin sapagkat napakalamig na at ako'y nilalamig na rin. At ang mga bisita nilalamig at pagkain na nilalamig na rin. Pero ito po ay bilang pagdiriwang at Mabuting pagtanggap at pagpapakita ng kahusayan ng Islam. Sample lamang po ito na paggagaya namin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi man namin makumpleto, pero sana po ay matanggap niyo ang munting pagpapakita namin na kagandahan ng Islam. Hindi po kami propeta, hindi kami tulad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero nakikigaya po kami. At sana po ma-appreciate ninyo.